Mga kaagoy! Nakakita na ba kayo ng bundok na asin? Kung hindi pa nga, mga kaagoy, ipapakita ko nga sa inyo kung paano nga ginagawa ang asin dito nga sa Bolinao, Pangasinan. At ganito nga sila gumawa ng quality na asin nga, kung saan buong Pilipinas nga ang gumagamit nga ng asin ng produkto nga ng Bolinao, Pangasinan. Sobrang gandang mag-harvest at ganito nga kalawak ang asinan nga dito nga sa Bolinao, Pangasinan, mga kaagoy. Nasa bundok nga tayo ng sandamakmak na asin, mga tol. At ngayon nga lang ako nakakita ng maraming bundok na asin nga dito nga sa Pangasinan. Itong napuntahan nga natin na asinan, mga kaagoy, dito sa Pangasinan ay meron nga lang tong sukat na 473 hectares. At talagang malulula ka talaga sa sobrang lawak nga ng asinan nga dito sa Bolinao, Pangasinan. Tara, samahan nyo nga akong libutin nga itong Pangasinan Salt Center dito sa Bolinao, Pangasinan. Alas 3 pa nga lang ng madaling araw ay umalis na nga kami ng bahay para puntahan nga itong gawaan ng asin nga dito nga sa Bolinao, Pangasinan. Nakakamangha nga ang paggawa nga ng asin nga dito. Lahat nga ng nakikita natin, mga kaagoy, asin nga yan na pwede na ngang i-harvest. Sobrang dami nga nilang na-harvest, lalong-lalo na kapag peak season. Tulad na nga lang ng March at April, kung saan nakaka 6 to 8 tons every day nga sila dito. Na ganun karami nga ang na-harvest nga nila dito, mga kaagoy. Hindi nga ako makapaniwala, mga kaagoy, sa likodan ko na ganito talaga kalawak ang gawaan ng asin nga dito sa Pangasinan. At sobrang puti nga ng asin nga dito, mga kaagoy. Na talagang quality quality nga ang pagkakagawa nga nila dito. Hindi nga lang Pangasinan ang gumagamit nga ng mga asin nga dito. Dahil simula Region 1, Region 2, Region 3, Region 4, or buong Pilipinas ang gumagamit nga ng produkto nga ng Bolinao, Pangasinan. At kung papansinin nyo nga, mga kaagoy, ang nasa likodan nga natin ay maraming asin na pwede nating anihin ngayong araw na to. Grabe, simula nga dito sa inaapakan nga natin hanggang doon ay talagang asin ang nakikita natin. At kapag gusto nyo naman bumili nga ng quality na asin ay pwedeng pwede nga kayong mag-walk-in dito. Matatagpuan nga lang ito sa Barangay Zaragoza, Bolinao, Pangasinan. Ang oras nga ng pag-harvest nga nila dito ay alas 7 ng umaga. Isa nga si tatay nga dito na nag-harvest. Nag-start nga ang asinan dito year 1956. At sobrang tagal na nga ito, mga kaagoy. Nagkaroon rin nga ako ng chance para hawakan nga tong asin na hinaharvest nga nila. At legit nga talaga na asin nga ito, mga kaagoy. Grabe, sobrang dami nga nilang i-harvest ngayong araw. Sobrang sagana nga ngayong taon ang gawaan ng asin. Kaya, mga kaagoy, kung hindi nyo pa nakikita kung paano ginagawa ang asin nga dito sa Pangasinan, etong-eto na nga yun. Ipinapakita ko na nga sa inyo kung paano nga ginagawa tong quality na asin. Hindi nga ako makapaniwala na sobrang dami nga nilang na-harvest dito. At meron nga akong konting ibabahagi nga sa inyo. Nung 2019 ay nagsarado nga itong ating gawaan ng asin dito sa Bolinao, Pangasinan. At bali 3 years nga itong natengga. At nag-start nga ulit ito nung 2023. Nagbukas nga ulit itong asinan. At dahil yan sa tulong nga ng ating Administrasyon na si Gobernador Monmon Guico.
At
sobrang dami ngang natutulungan na farmers nga itong asinan na to. Kung saan nagkakaroon nga sila dito ng trabaho. Sinubukan ko nga rin dito mag-harvest. At hindi nga rin biro ang pag-harvest nga ng asin, mga kaagoy. Saludong-saludo nga ako sa mga farmers ng asinan. Gaano katirik ang araw, andyan pa rin sila para haniin nga mismo itong quality na asin nga. Sinubukan ko nga rin yung ginagawa nga ni tatay at hindi nga ito talaga biro. May kahirapan talaga ang pag-aani nga ng asin, mga kaagoy. At itong asinan nga dito ay may potential nga na maging tourist attraction nga ito. Na pwede natin tignan lahat kung saan nila ginagawa ang mga asin. At makita nga ang sandamakmak na bundok na asin. Pati nga ako, mga kaagoy, sobrang tuwa ko nga habang nag-harvest nga kami dito ng maraming asin. At buti na lang talaga nag-operate nga ulit ito noong 2023. At daan-daan nga ang mga residente ng Zaragoza, Bolinao ang may regular na trabaho dahil nga sa salt farm. At major supplier nga ng asin sa Pilipinas ang salt farm ng Pangasinan. Ganun katindi nga ito, mga kaagoy. Talagang marami nga itong natutulungan ng mga farmers. At isa na nga rin dito si tatay. Ngayon, hindi lang basta asin nga ito. Dahil itong asin nga ito ay isa nga sa mga produkto at pinaghihirapan ng mga taga-Pangasinan. Grabe, sobrang dami talagang asin nga na nakikita nga natin dito. Kung pwede lang talaga mag-uwi ng maraming asin sa bahay. Ngayon, sabihin nyo sa akin kung sinong hindi malulula sa ganitong bundok na asin.